Barangay na kasama namin ngayon sa inyo pong mga punong barangay at sa buong konseho po ng inyong mga barangay, ang inyong mga secretary, treasurer, ang inyong pong mga lupon, tagapamayapa, X O, tanod, mga kagawad, S K chairperson, at ang inyong pong S K Council. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo po ng oras sa amin ngayong umaga para marinig ang mga mensahe at ang nais gawin ng Pamilya Asenso Manileño para po hindi lamang po sa inyong distrito kundi sa buong lungsod ng Maynila. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili, lalo-lalo na po ang ating mga mommy at daddy, ang ating mga senior citizen. Alam ko po na ichika na po sa inyo ng ating mga kumare na simula ngayong Enero, yung buwanan niyo pong allowance mula five hundred pesos ay isang libo na po buwan-buwan. Gusto niyo po ba yon?
Siyempre.
Ayan, yan po ay sa tulong po ng ating buong pamilya Asenso Manileño para po sa ating mga mommy at daddy, para po sa inyong lahat.
Galawa ng dalawang libo.
At syempre po, may mga proyekto pa pong ginagawa para po sa inyo. Hindi lang po sa ating mga mommy and daddy, kundi po sa ating pong iba pang mga kabarangay. At ngayon po, sa ating pong pagpapatuloy, panoorin po natin muli ang video na ito.